At mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Ah, ngayon po ay share ko lang sa inyo itong pipino. Yan. Ito nung linggo, nabili ni Missus sa Laguna. May sira na agad siya. Ilang araw lang. Ngayon ay Friday. Pero ito pwede pa siya. Matigas pa eh. Pero natutuyo na siya unti-unti. Ayun yung ibang mga kasamahan niya. Mga ilang piraso din po yan eh. Ayan. Pero ito, yan. Ngayon lang nabulok. Nabulok na po siya. Ayan, malambot na. Ayan. Ayan. Ano na siya, nabulok na. Pero anong date ngayon? Ngayon pa lang siya nabulok, eleven. Ay, oo. eleven, Biyernes. Oh, Friday ngayon. Pero ngayon lang siya nabulok. Simula January hanggang April. Ayan. Mahigit po siyang tatlong buwan bago nabulok yung pipino na yan. Ito, yan oh. Ito yung palatandaan natin eh. Tsaka yan, nasa may puwit. Sa may tampok niya, yan. Tapos ito. Ito yung kinagat ng daga. Pero sa loob ng tatlong buwan, ngayon lang po nasira. Ano ngayon sasabihin healthy ang gulay kung ganito? Nakakatakot talaga kumain ng gulay. Lalo na kung di mo alam kung saan ang galing. Kasi minsan po, doon sa kinukuhanan mismo, doon sa mga dealer, doon sa wholesaler yan. Doon pa lang po sa kanila naka sawsaw na sa gamot. Kaya kung hindi marunong yung bibili, eh, pagkakuha mo pa lang ng ano, <clears throat> bulok na ang makukuha mo. Eh, ano, nakasawsaw na pala. Sorry naman. Eh, nito, eh lang nabulok. Eh, nakain namin yung tatlong pirasong kasama nito. Minsan ay gusto natin kumain ng gulay dahil para healthy yung kinakain natin. Di natin alam eh, may laso na pala.
Kaya kung gusto nyong makasigurado, kung dito kayo sa syudad, wala kayong taniman, di kayo makakapagtanim, bumili kayo ng, halimbawa, apat na piraso. Tira nyo yung isa, obserbahan nyo. At pag hindi nabubulok, amatik na yan. Hindi po, hanggang dito lang muna. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating mga silent viewers. Shoutout po sa inyo. Sa mga bagong subscriber natin, yung mga napadaan lang, paki-like and share po. Maraming maraming salamat po sa tiwala nyo. Hanggang dito lang po muna. At bye bye po.